Mainit-init na balita, bagyo na ang dating low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Ang Tropical Depression Fabian na unang bagyo ng Agosto, nagpaulan na sa Northern Luzon nitong mga nakalipas na araw.
Namataan yan ng PAGASA 145 kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Sur kaninang alas 8 ng umaga. Taglay nito ang lakas na hangin na aabot sa 45 kilometers per hour. Tumutok lamang po dito sa Balitanghali para sa ilalabas na 11 a.m. bulletin kaugnay sa Bagyong Fabian.
Mas malakas naman ang bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa itong tropical storm na may international name na Podul. Namataan niyan 2,550 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. May lakas naman ito ng hangin na hanggang 75 kilometers per hour. Sa loob ng 24 oras, posible umanong pumasok ang nasabing bagyo sa PAR.
Bukod sa Bagyong Fabian, nagpapaulan din ngayong araw sa ilang bahagi ng bansa ang hanging habagat. Apektado po nito ang Metro Manila, Southern Luzon, Visayas at Mindanao.
Sa mga susunod na oras, uulanin ang halos buong bansa. Posible ang heavy to intense rain sa ilang panig ng Northern Luzon base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. Umaga bukas, asahan ng ulan sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Uulanin na ang ilang pang panig ng bansa pagsapit ng hapon at gabi. Mataas muli ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa sa linggo, bandang hapon at gabi. Uulanin din ang Metro Manila ngayon pong weekend.
Bago po naging Tropical Depression Fabian, nagpaulan na ang dating low-pressure area sa lalawigan ng Cagayan. Sa bayan nga po ng Santa Praxedes, nagdulot ng pagguho ng lupa at bato sa Kadkadir, Cabugao Road sa Barangay San Miguel at nagsagawa agad ng clearing operations doon. Wala namang naitalang napinsala o naisaktan sa pagguho. Binaha rin ang tulay sa Barangay Ibulo sa bayan ng Baggao. May debris na kasama sa baha kaya ipinagbawal muna ang pagtawid ng mga motorista. Gutter deep na baha naman ang naranasan sa ilang kalsada sa Barangay Bitag Grande, ayon kay News Cooper Cristal Aquino Nunez. Sa bayan ng Alcala, gutter deep din ang baha sa National Highway sa Barangay Baculod, ayon kay News Cooper Filomena Piñon Peralta. Sa mga kapuso po, para sa inyong kwentong totoo, Kwentong Kapuso, sumali sa YouScoop Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Maaring ma-feature ang inyong istorya sa aming newscast. Gamitin lamang ang #YouScoop sa inyong mga post.
Nakunan sa CCTV ang paghabol sa isang lalaki ng dalawang empleyado ng isang barbershop sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City. Hawak ng lalaki ang kutsilyo na ginamit umano niya sa pagsaksak sa isang barbero. Umabot ang habulan hanggang sa Major Marcos Street pero hindi na inabutan ng lalaki. Nasa maayos ng kalagayan ng 44 na taong gulang na barbero na nagtamo ng sugat sa kaliwang pisngi. Ayon sa kanya, unang beses lang niya nagupitan ng sospek.
Di nung ginupitan ko ng faded, sabi niya sa akin kasi nung ginugupitan ko, huwag mo nang bawasan yung taas. Hindi ko po binawasan. Tapos nung pagtingin sa salamin, gawa nung ganun siya, sabi niya, bawasan mo na nga lang, ang pangit ng bangs. Ginawa ko, sir, binawasan ko, sir. Bumawali siya ng upuan tapos nagbayad. Umalis.
Matapos daw ang halos 30 minuto, bumalik ang sospek at doon na siya sinaksak. Nai-report ang insidente sa Holy Spirit Police Station at tumawag din ang asawa ng biktima sa 911 hotline ng PNP.
Tinry ko lang po kung totoo talaga or ano. Pag-dial ko ng 911, so may sumagot agad. After 5 minutes, ayun na po, nagdatingan na po yung mga kapulisan natin.
Sa follow-up operation ng pulisya, naaresto ang 27 anyos sa lalaking sospek sa kanyang bahay. Nakuha ang kitchen knife na ginamit niya sa pananaksak. Ayon sa pulisya, hindi magkakilala ang biktima at sospek at iisang motibo lang nakikita nila sa krimen.
Napag-alaman po namin na dahil po sa hindi nagustuhan ng suspect ang gupit niya, ay sinaksak po niya itong biktima.
Dahil po yung pinapagupit ko po sa kanya, yung katulad lang din po ng faded yung sa likod. Pero hindi ko po pinapabawasan yung itaas. Pero ginupit niya pa rin po sa kahit po labag po sa loob ko. Humihingi rin po ako ng tawad sa pagkakamali ko po. Hindi ko naman po sinasadya talaga eh.
Desidido ang biktima at kanyang asawa na ituloy ang reklamong attempted murder laban sa sospek.
Hindi ko siguro papatawarin, sir. Pakukulong ko talaga siya.
Dahil lang po sa buhok, pag di mo gusto makakapatay ka ng tao, makakapanakit ka ng tao pag di mo gusto yung gupit ng barbero sa'yo.
Sa record ng pulisya, May 2022 nang makasuhan na rin ang sospek ng attempted murder sa Valenzuela City. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Beep, beep, beep sa mga motorista, may nakaambang rollback sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa 4-day trading, humigit kumulang 1 peso and 25 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel. Humigit kumulang 25 centavos naman ang bawas sa kada litro ng gasolina. Habang ang kerosene, humigit kumulang 1 peso and 20 centavos ang rollback. Ayon sa DOE, isa sa mga nakakaapekto riyan ang pagtaas ng supply ng langis sa pandaigdigang merkado.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Sugatan ang apat na magkakaanak matapos pagtatagain ng kanilang kapitbahay dyan sa Cainta, Rizal. Chris, ano ang nakikitang ugat ng krimen na ito?
Connie, ayon sa mga pulis, matagal nang may alitan ang sospek at ang pamilya ng mga biktima. Base sa investigasyon, nasa loob ng kanilang bahay ang mga biktima nang mangyari o nang marinig nilang may bumato sa kanilang bubong. Lumabas ang padre de pamilya para silipin kung sino ang namato. Paglabas niya ng gate, nakaabang na pala ang sospek at tinaga siya sa tiyan. Lumabas din ang dalawang anak at asawa ng biktima para tulungan siya. Pero pati sila, tinaga ng sospek. Isinugod sa ospital ang mga biktima at nagpapagaling na. Arestado naman ang sospek na isinugod din sa ospital matapos magtamo ng sugat sa paa. Nakuha sa kanya ang ginamit na bolo. Desidido magsampa ng reklamo ang mga biktima sa sospek. Ang sospek na walang pahayag ay maharap sa reklamong frustrated murder at 3 counts ng frustrated homicide. Isang pulis Taguig naman ang itinuturong sospek sa pamamaril sa isang babaeng natagpuan sa Barangay Bani sa Bayambang dito sa Pangasinan noong July 21. Nakunan sa CCTV ang sunod-sunod na pangyayari mula nang lumabas ang babae sa kanyang tinitirhan sa Taguig umaga noong July 20 hanggang sa magkaangkas na sila ng sospek sa motorsiklo kinahapunan ng araw na yon. Kinagabihan, nahagip din sila sa CCTV na dumaan sa dalawang barangay sa Bayambang. Kalaunan, nakita sa CCTV na hindi na sila o hindi na kasama ng lalaki ang biktima. Nangyari umano ang krimen malapit sa isang waiting shed kung saan may na-recover na basyo ng bala ng baril. May isa pang nakasaksi sa dalawa na nagtatalo sa lugar. Ayon sa pulisya, dalawa ang posibleng motibo sa krimen. Una ay crime of passion at pangalawa, tungkol sa hindi pa nabayarang utang ng sospek sa biktima. Hawak na ng Taguig Police ang sospek na wala pang pahayag.
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na isang hinihinalang underwater drone ang nakuhang bagay sa dagat sakop ng Bolinao, Pangasinan. Natagpuan itong palutang-lutang ng ilang mangingisda nitong Miyerkules, halos 150 nautical miles ang layo sa hilagang kanluran ng Bolinao. Kulay orange ang narecover na bagay na dinala ng mga mangingisda sa Coast Guard Substation sa bayan ng Infanta. May haba raw ito ng mahigit 60 pulgada, lapad na 20 pulgada at timbang na abot sa 100 kilo. Itinurn over na sa mga kaukulang otoridad ang naturang bagay para masuri.
Kahit in-archive na ng Senado ang impeachment ni Vice President Sara Duterte, tuloy-tuloy lang ang paghahanda ng kanyang defense team. Nirerespeto raw ng bise ang naging pasya ng Senado. Gayunman, posible pa rin maghain ng panibagong impeachment complaint sa mga susunod pang taon.
As I said, diba, I wanted a bloodbath. But unfortunately, wala na siya sa pagkakaron. And of course, as I said, kinahanglan pangandaman ang tanan nga posibleng mahitabo.
Giit naman ni House Speaker Martin Romualdez, hindi ang paghahain ng impeachment complaint ang minamadali, kundi ang paglibing niya ng Senado rito. Ani Romualdez, aktibo pa ang impeachment dahil pinagkokomento pa ang bise kaugnay sa apela ng Kamara na baliktarin ng Korte Suprema ang nauna nitong pasya na unconstitutional ang articles of impeachment. Ganyan din ang opinyon ni House Prosecutor at Manila Representative Joel Chua.
Antayin po muna natin ang resulta ng MR. Para sa amin, hindi pa po tapos yung laban.